Oops, mga bossing, isang maligayang pagbati na naman sa inyo ng matagumpay na araw. Ito pala ang mga kaganapan ko dito kanina. Pumunta pala ako ng Sorsogon City para mamili ng mga sangkap.
Kanina. Pagkatapos
Tapos ko ngang maglinis ng mga kagamitan, bumiyahe na kagad ako papuntang Sorsogon.
ay bumiyahe Sinakyan
Sinakyan ko palang minibus ay galing Barcelona. Pakababa ko nga ay naglakad lang ako papuntang Save More. Malapit lang naman kasi ito kaya inilakad ko na lang. Yan na nga po ang Save More, tanaw na tanaw na.
lang
At syempre, dumiretso na ako dito sa loob. Wala na nga patumpik-tumpik, kumuha na ako ng basket.
wala
At syempre, kumuha na rin ako ng mga kakailanganin ko. Ang mga bibilhin ko pala dito ay mga kakailanganin ko sa pagluluto.
ko to
Dito nga ako laging namimili ng ibang mga sangkap. Yung sangkap pala na binibili ko dito, yung iba ay wala sa gubat.
kap kaya
Kaya dito ako namimili sa Save More Sorsogon. Meron din naman pala sa SM City. Pero dito na nga ako bumibili kasi dediretso pa ako ng palengke. May mga kailangan pa kasi akong bilhin sa palengke ng Sorsogon. Paisa-isa ko na nga kinukuha yung mga sangkap na mga kakailanganin ko. Kunti nga lang yung kinuha kong sangkap kasi nga kulang ako sa budget.
ngayon.
Naubusan kasi ako ng budget kasi nga nagpapaayos ako ng kusina. So ayan nga po, andito na ako sa counter para bayaran yung mga binili ko.
So
At nung matapos na nga ako mamili ay pumunta na ako sa labas. Bali maglalakad nga lang ako papunta sa palengke ng Sorsogon.
bas
Sa mga hindi pa pala nakakarating dito sa Sorsogon City, ito po ang itsura ng aming city dito.
sa to
Halos kaunti lang naman ang pinagbago ng itsura nito sa dati. At ito naman po yung palengke dito sa may Sorsogon. Medyo kaunti nga lang yung tao ngayon kasi kadalasan pag pumupunta ako dito halos siksikan talaga ang mga tao. Pero ngayon kaunti lang sila. Pagkatapos ko palang mamili dito ay naglalakad na naman ako pabalik sa sakayan. Para na nga akong si Dora the Explorer, lakad lang ng lakad.
sa
Sayang din kasi ng pamasahe sa tricycle kaya naglakad lang ako.
ko
Kaunti lang naman yung bitbit ko kaya kayang-kaya ko naman.
man
Pumunta na nga ako dito sa may gilid ng South Star Drug. Dito kasi ang abangan ng dumadaan ng mga sasakyan.
dito
Dahil sa inabot na ako ng alas 9 ng umaga dito, tricycle na lang kami papunta dito sa may terminal.
kaya at
Dito nga ako sasakay sa may RG line. Mas makakatipid kasi dito kasi 30 pesos lang yung pamasahe.
e
Pagdating ko nga dito ay gumagawa na ng bread roll itong kapatid. Dumating na rin pala yung in-order kong gas.
at ko
Bali sa online nga ako nag-order kasi nakita ko may promo sila.
tube
Astron pala ang tatak nitong binili kong gas. Si paring Coco Martin nga ang model nito.
tube
Abay talaga naman itong si paring Coco ah.
at
Ayan nga po, inaalis ko na ito sa karton. Malaki rin pala itong nakuha kong gas. Halos mura lang nga lang talaga yung bili ko nito.
tube
Nagkakahalaga nga lang to ng 700 plus. Pero yung binayaran ko nasa 840 kasi nga kasama na yung shipping fee.
pes kat
At ayan nga, inaalisan ko na ito ng plastic.
p tik
Ina-assemble ko na pala ito para magamit ko na. Kasi nga sa dami ba naman ang niluluto ko. Kaya kailangan talaga natin ng maraming lutuan. At nung ma-assemble ko na nga yung gas gas stove. Ang sunod ko namang ginawa ay binalatan ko na muna itong bawang at sibuyas. Ganito nga talaga araw-araw ang ginagawa ko dito. Kaya sanay na sanay na rin ako sa mga ganitong gawain. Halos nakaprogram na nga sa utak ko itong mga ginagawa ko. Kaya hindi na rin ako nahihirapan sa pag-aasikaso. Pagkatapos ko ang balatan ng bawang at sibuyas, ang sunod ko namang ginawa ay binalatan ko na itong hotdog. At pagkatapos ay plinastik ko yung ibang piprituhin ko. Hinihiwalay ko na nga yung mga kakailanganin ko para mas madali ko itong makuha pagkakailanganin ko na. At ang sunod ko na namang ginawa ay hiniwa ko na itong mga hotdog na nakakailanganin ko namang sangkap para sa spaghetti. At ang sunod kong ginawa ay tinuhog ko na itong hotdog na pang corn dog. At pagkatapos ay tinadtad ko naman itong mga manok na gagamitin kong pang fried chicken. O tignan nyo, ang bilis ko, di ba? Ang galing-galing. Dinaig ko pa ang machine sa bilis ng kamay ko. Tatlong pirasong buong manok pala ang kakailanganin kong pang fried chicken. Binibilisan ko lang talaga ang paghiwa nito para matapos ba kaagad ang mga gawain. At ito na nga ang panghuling manok na hinihiwa ko. At pagkatapos ay titimplahan ko naman ito. Ganito lang yung gawain ko dito. Syempre, kayang-kaya na ito. At ayan po, nilalagyan ko na ng mga sangkap, mga panimpla para pang marinate ko dito sa manok. Para kapag magluluto na ako ay timplado na lahat ng mga kailangan kong lutuin. Pagkatapos ko ang lagyan ng mga sangkap ay minekos-mekos ko na ito mga bossing. Take note, naghugas muna ako ng kamay bago ko to minekos-mekos. Ayan na po pala yung gas stove natin, ginamit ko na. Dito na pala ako nagluluto ngayon. Kahit nga na hindi pa to tapos lahat, ay ginamit ko na muna ito. Kasi nga mag-iipon muna ako ng pera para matapos na nga itong maayos itong kusina. Ang dami pa kasing kailangan materyales na bilhin. So yan po mga bossing, nagluluto na tayo dito. At ayan po ang chef nating negosyante. Talagang napakasipag nito magluto. Paano yan mga bossing, hanggang dito na lang muna ang kwento ng buhay ko at ang mga kaganapan dito kanina. Teka lang, sa mga hindi pa pala nakapalo, pakipalo naman po. At pakireact naman po nitong post ko at pakishare na din. Maraming salamat po sa panunood. Ingat po kayo parati. Bye-bye.